Ang pagkakaisa ng mga kalapit bansa, hatid ng Mara Info. Narito ang pinakabagong updates tungkol sa Sumud, karaniwang tinatawag ding Caravan of Steadfastness o Maghreb Resilience Convoy, mula sa Tunisia, Algeria, Libya hanggang sa Egypt papunta sa Gaza. Pinagmulan at layunin, ang convoy ay binubuo ng mahigit 1,400 hanggang 1,500 aktibista mula sa Tunisia, Algeria at iba pang bansa gaya ng Morocco, Mauritania, Libya. Dating 9 na Hunyo 2025 nang mag-umpisa mula Tunis upang maghatid ng simbolikong suporta para sa Gaza, layong buksan ang humanitarian koridor at wakasan ang blockade. Ruta 1, Tunis, Libya, tumawid sa Ras Jedir noong ika-10 ng Hunyo. Dumating sa Tripoli at kalaunan sa Zawiya noong ika-10 hanggang ika-11 ng Hunyo. Dalawang pagpasok sa Sirte na antala sa Sirte noong ika-13 ng Hunyo dahil sa harang ng lokal na autoridad sa Libya. Tatlong tungo sa Egypt, Rafah. Inaasahang tatawid sa Salum border papuntang Egypt at patungong Rafah sa Gaza sa katapusan ng linggo. Subalit, ang Egyptian authorities ay hindi pa nagbibigay ng permit. Nag-detain na rin ng higit 200 aktibista sa Cairo. Reaksyon mula sa bansa Algeria sa pamamagitan ng Movement of Society for Peace ay pumabor at nagpahayag ng suporta. Libya. Ang gobyernong si Dbeibah, Tripoli ay sumuporta habang ang lumulupong grupo sa Sirte ay humarang. Egypt. Mahigpit sa permit. Nag-detain at nag-deport ng ilan sa aktibista. Simbolismo at epekto. Layunin ng convoy na ipakita, hindi kayo nag-iisa, kasama namin kayo. Isang mapayapang panawagan laban sa pagharap ng Gaza sa matinding blockade. Kasabay ito ng Maritime Flotilla, kabilang si Greta Thunberg na sinaklolohan ng Israeli Navy. Habang hindi inaasahan ang tuluyan nilang makapasok sa Gaza, taglay nito ang malakas na simbolo ng solidarity at paglaban sa kawalan ng pagkilos mula sa ilang gobyerno. Saan na ito ngayon? Hunyo 13 hanggang 14. Ang convoy ay naantala sa Sirte, Libya dahil sa local interception. Ang Egypt ay patuloy na hindi nagbigay ng pahintulot. Ilang aktibista ay nade-detain sa Cairo. Patuloy pa rin ang pag-organisa para sa Global March to Gaza sa Hunyo 15 hanggang 19 mula Al Arish, Rafah.
Buod aspeto, detalye participants. 1,400 hanggang 1,500 mula sa iba't ibang bansa sa North Africa. Ruta Tunis, Libya, Tripoli, Zawiya, Sirte, Egypt. Target Rafah, hindrance harang sa Sirte. Mga detensyon at utos na hindi papasok ng Egypt. Layunin symbolic solidarity. Buksan ang humanitarian corridor, makaagaw pansin. Iba pang aksyon, Maritime Flotilla, kabilang si Greta Thunberg. Bagamat puno ng hamon, ang caravan na ito ay naglalayong itulak ang simbolikong lakas ng sibiko. Mapayapang protesta, internasyonal na pagkakaisa at moral na presensya para sa Gaza. Kung nais mong sundan ang resulta ng Global March na susundan nito sa Hunyo 15 o gusto mo pa ng detalye tungkol sa flotilla o tugon ng mga gobyerno, handa akong tulungan ka.